Sa It's Showtime, napag-uusapan na naman ang isa sa mga paboritong celebrity co-hosts na si Kim Chiu. Sa segment na EXpecially For You, ginanap ni Vice Ganda ang isang nakaka-curious na laro, ang mag-last text reveal ng mga co-host. Ang layunin ng laro ay upang malaman ng mga manonood kung sino ang huling kina-text ng mga host ng It's Showtime. Agad na sumang-ayon sina Vhong at Jhong sa hamon ni Vice, ngunit nagdesisyon si Kim Chiu na tanggihan ang laro at hindi ipaalam kung sino ang kanyang huling kinausap. Dahil dito, nagkaroon ng pagtukso si Vice Ganda kay Kim Chiu, anupat sinasabi niyang may tinatago ito. Nagdulot ito ng pagtataka sa mga manonood kung bakit ayaw ni Kim na ibahagi kung sino ang huling nag-text sa kanya. May mga spekulasyon pa na baka si Paulo Avelino ang huling kausap ni Kim. Sa kabila ng pang-aasar ni Vice Ganda, nanatili si Kim sa kanyang desisyon na panatilihin ang privacy ng kanyang personal na buhay. Mahalaga sa kanya ang pagiging pribado at hindi nais na ibunyag sa publiko ang mga personal na detalye ng kanyang buhay. Sa paglipas ng mga taon, napatunayan ni Kim Chiu ang kanyang galing at dedikasyon bilang isang mahusay na artista at host. Kilala siya hindi lamang sa kanyang kagandahan kundi pati na rin sa kanyang husay sa pag-arte at pagiging mabuting kaibigan sa kanyang mga kasamahan sa trabaho. Bilang bahagi ng It's Showtime family, patuloy na nagbibigay aliw at inspirasyon si Kim Chiu sa mga manonood sa pamamagitan ng kanyang mga proyekto at performances sa programa. Hindi lamang siya isang premyadong artista kundi isang tunay na ehemplo ng determinasyon at integridad sa industriya ng showbiz. Sa bawat segment at pagkakataon sa It's Showtime, ipinapakita ni Kim Chiu ang kanyang natural na kakayahan sa pagpapatawa at pakikipagkapwa-tao. Kilala siya sa kanyang positibong pananaw sa buhay at pagiging totoong tao sa harap at likod ng kamera. Kahit na may mga intriga at spekulasyon sa kanyang personal na buhay, nananatili si Kim na matatag at tapat sa kanyang mga prinsipyo. Hindi niya pinapayagan ang mga espekulasyon na makasira sa kanyang pagkatao bilang isang artista at bilang isang tao. Sa huli, patuloy na pinahahalagahan ni Kim Chiu ang suporta ng kanyang mga tagahanga at ang pagkakataon na magbigay inspirasyon sa mga kapwa niya Pilipino. Sa bawat pagkakataon, ipinapakita niya ang kanyang pasasalamat sa lahat ng mga sumusuporta sa kanya sa pamamagitan ng kanyang trabaho at pagsusumikap na magbigay saya at aral sa mga manonood ng It's Showtime. Sa pagtatapos ng araw na ito sa It's Showtime, mas lalo pang naipakita ni Kim Chiu ang kanyang pagiging isang matagumpay na artista at inspirasyon sa industriya ng showbiz. Ang kanyang dedikasyon at determinasyon ay patuloy na nagbibigay ng inspirasyon sa mga kasamahan sa trabaho at sa mga manonood na patuloy na sumusuporta sa kanya sa bawat hakbang ng kanyang karera. Ano ang sa inyo sa balitang ito?